Break! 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 Hindi Metal Pr ajust. Jesus question... bunker ringsh k xd mam ali Mam, ma lang ali mam ma ali mam ma linggut ali mam ma ali mam ali ali Para ma ali, ali mam ma ali ayun, o, ten, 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 ten. ayun ka ulaw mo tayo na dumulude Ayo ka ulaw asa gali ka mam paano Andres, I do Okay, mom. There is a quick credit, mom. one minute. Lang ang abo, ba? I hope they can approve it. Mom, you good So, we ko sa manager managers. Sa... Okay, manager. Where's sa manager, mom? Ma i hmm? ma manager ka sa credit? I'm na. <laughs> no, so, no, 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 no. <laughs> Or? Mga o sa core center oh, so yung okay okay maam part sa mong job ha mga yung uka ng pilay um, inyong okay So akong sir is one hundred thousand One million? One million Ano ang utang pa magkasahod ko? Ano ang one million? Mayroon Okay. 40k. Okay. 40,000. Okay. Okay. Okay, ma'am. Complete na yung hang details. So, ako na siya i-submit for approval. Okay? Just wait for seconds. oh ma-approve na imong hang kwan okay at wala okay. may sign contract ma'am dai kuha ka na imong sopa dito okay. sopa wardrobe busa pati may kwan ma'am sopa wardrobe bed foam, fo mahala ma'am okay okay approve na ma'am kuha ka na ni dai ni to lang to ako sa imong pagtubahan ma'am ha okay. So bali ma'am yung mong ikuha din sa Mandawi form is 120,000 Okay, yung mong down payment is ay, reloader ka man! no, imong daw kay gamay lang. Okay. Mm re ko, reloader ko. Mm -hmm. na ko dapat sa una.